So what's up mga erp? Huh? Mo pa akong pagmata mga erp niya. Karong gigutom man ta. Ah, manghits ta og kaon dito sa pikas balay. So oras ron is seven or eight na, eight, eight A M. So gutom kayo. Ah, manghits tag kanon ug sudan. So lugi ko nyo guys. Ah, mga erp day. Padung na ta mga erp no. So nindot kayo ang panahon ron. Kurting inita sa panahon ron mga erp. Oh, agi tag kalibunan mga erp. Huh? <coughs> All you can see is green. Walay lain. Oh? Green ra gyud puros. Kay puros kalibunan gyud mga erp. Oh, na makakita nato diri ron nagsige tag yaw-yaw. Um, makaingon gyud nga buang maning bata. <laughs> So mga erp, kumusta man yung adlaw mga erp, inyong buntag? Ha? I hope okay ra ang tanan. Pamahaw na taon mo diha. Kay para kung mabuang kusgan. <laughs> So padulong na tayo lang kishi. Ah, akong igagaw no. Okay. Gutom kayo. Manghits ta. Na ako no dito sudan ko nga lami ano. Hmm? Bihag. <laughs> So, let's go kuyogi ko mga erp. Sus. Ug karon mga erp, ah, naabot na ta no, gisugat din ta sa mga doggies. Mga doggies. Tay. Ay bihag. Ikaw na ka? Ah! Tiyo, ay matiyo. To, biyahe siya? Oh. Nay kanon? Ah, Lucas! Ah, ito mga doggies mga erp. Si Lucas. Lucas! Ang manggitang dugi. Ah! Tay tao dere, walay tao dere? Alright. Alright mga erp. Ngaon ta. Gutom na. Ngaon ta tay?
So mga erp, no, kasungkab gid ta, no? Manungkab naman lang gay ta. Lubos-lubosin lang gyud na to, tanawa mga erp. Hmm? Unsa na? Hmm? Bulubundukin. <laughs> Ana ra na mga erp. So mga unta niya mga erp. Gutom na kayo, lami kayo ang gipusuan nga bihag, no? <laughs> Mga erp. Kaon na siya mga erp. Sige lang kaon eh. Tanawa lang ko niyo mga erp kaon ha. Kay maglaway lang. Puso. Ni ani. Hmm? Hmm. Wala. Hmm. So, tingnan mo sa mga erp. Wala wala pang hinaw, no? Hmm. Libreng pamahaw. Ah. Siguro mga erp, manatagkaon. Suga na mi sa bihag mga erp. Ya, mao to erp. Kuyugan ra ko ninyo. Nanungkab ko diri, way tao gud. Oh. Mao to tong vlog mga erp. Oh, di ba? Easy content. <laughs> So, mao to mga erp. Ah, daghang kayo salamat sa pagkuyog. Yeah. Mauli na ta. Kay naa pa tay interview rong alauna. Mag-prepare og magtuon sa takadiyot. Ug unsay answer sa why should we hire you? Huh? Why should we hire you? <laughs> So daghan kay salamat mga erp. Ah, I hope naglingaw ra mo. Tanaw na ko nagkaon. Ah, thanks for watching. Please like, comment, share. Follow sa akong Facebook page, Blyx Ryan Vlogs, o labi na sa akong YouTube channel, Blyx Ryan Vlogs. Paki-subscribe na din po. Tagalog sa palaka. Daghang salamat. Peace up.
And her gold is not in her. She's a diamond.